Huwag mong masyadong seryosohin ang buhay dahil dito sa mundo, wala rin namang nakakalabas ng buhay. Laughter is the best medicine ayon sa kawikaan. Tumawa ka lang, mawawala na ang lahat ng sakit na nararamdaman ng iyong katawan. Ngunit paano kung ikaw mismo ang nagsisikap magpatawa para malunasan ang karamdaman ng iba, gayong ikaw mismo sa sarili mo ang nangangailangan nito? Sobrang dedikasyon nga lang ba sa sinumpaang tungkulin para sa larangang kinabibilangan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naghatid ng saya sa ating mga tahanan sa loob ng mahabang panahon. Nagpahalakhak sa kabataan ng ating mga lolo at lola at ginugol ang lahat ng oras na bumubuhay sa ating mga araw hanggang sa dumating ang puntong siya na mismo ang kailangang patawanin dahil sa karamdaman tinataglay, ngunit mas piniling ipagkaloob pa rin ito sa atin hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Ang kwento ni Alfonso Tagle o yung tinaguriang Baboy Ramo ng komedya ng pelikulang Pilipino. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Alfonso Tagle E. Discher sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat sa pangalang Panchito Alba o si Panchito. Siya ay tubong Paco sa Maynila at isinilang noong ikadalawamput lima ng Pebrero taong nineteen twenty-five. Hindi na bago sina Panchito sa industriya dahil ang ilan sa kanyang kapamilya ay dito na rin nakilala sa larangang ito. Ang kanyang nanay na si Etang Discher ay isang kilalang aktres noong dekada kwarenta. Napakatapang ng kanyang kagandahan kaya't bagay na bagay siyang kontrabida na kinaiinisan ng mga tao noong kanilang kapanahunan. Gayun din ang kanyang tiyahin na si Elena Discher at isa sa kanyang mga kapatid na lalaki na si Emil Tagle. Sila ay magagaling na artista din. Naging pamangkin naman ni Panchito ang isa ring napakagaling na komedyante na si Babalu. Taong nineteen forty-two, sa edad na labing siyete anyos, nang magsimula si Panchito sa kaparehong larangan na tinahak ng kanyang pamilya. Nagsimula siyang magtanghal sa vaudeville at napasama sa grupong tinatawag na Travel Stage Show kung saan nagtatanghal sila sa iba't ibang mga teatro sa buong bansa noong kasagsagan ng panahon ng mananakop.